Hi guys, sa mga nagpa-plan mag-travel sa Japan, ito ma-advise ko sa inyo. Kumuha muna kayo ng SIM card, then pumunta sa information para magpatulong. Pagkatapos niyan, pumunta kayo kung saan yung nakukuha yung card. Within sa airport lang din naman yan. Kung anong available na card para gamitin ninyo sa train, bus, at kung saan man. Ang sa akin ang nakuha ko is yung Pasmo Passport. Pag nag-arrive ka sa Japan, make sure na makakuha ka ng Pasmo Passport. Ito yung ginagamit sa train, buses at saka pag-shopping. Lahat ng gumagamit ng IC card or electronic card na sinasabi nila. Yung Pasmo Passport is valid lang siya within 28 days. Tapos may load na siya na 1,500 yen. Then consumable siya. Kapag naubos yung load mo, i-reload mo na lang ulit siya sa mga machine or kaya sa mga affiliate nilang sa mga train station, ganyan, kung saan yung available na pwedeng i-load yung Pasmo Passport. Make sure bago ka lumabas ng airport dapat meron ka nito para hindi na hassle sa pag-travel mo sa mga pupuntahan mo. Yun lang, bye-bye!